Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's T V Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala na pong bayad to, libre lang. Tulong mo na lang sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So, ang topic natin ngayon for today's reflection o ang mabuting balita sa araw na ito. Sa araw-araw nating buhay, meron po tayong mga tinatawag na amo, no? Kung nakikipagtrabaho ka o may trabaho ka, yung boss mo sa yung amo mo. At meron din naman tayong uh, tinatawag na na pera, no? Na kung saan ay marami ang iba ay ito ang Diyos. So lahat po tayo naglilingkod. Pero may babala po na sa atin ng uh, Biblia na kung saan paano natin to i-handle. Ang sabi sa Mateo chapter six verse twenty-four, hindi ninyo maaaring paglingkuran ng pareho ang Diyos at ang kayamanan. So ibig sabihin, pag minahal mo yung kayamanan, yung pera mo, yung kasikatan mo, yung posisyon mo, yung kapangyarihan mo, ay uh, parang uh, ayaw mo na kay Lord. Parang uh, uh, nasa side mo lang siya. Pero kung ang paglilingkuran mo ay ang Diyos, no, ang Diyos ang paglilingkuran mo, lahat ng bagay ay nasa kabila naman. So, yan po ang uh, mahigpit na pinapaalala sa atin, no? Dahil kung nasaan yung uh, ang kayamanan natin, nandun daw talaga yung puso natin. Diba? Nakalagay din po yan sa Biblia. So, hindi naman ibig sabihin na mayaman ka, nasa posisyon ka, may kapangyarihan ka, ay masamang tao ka na. Meron talaga ng mga tao na sadya, no? Sadya po talagang uh, ang pinanghahawakan nila yung kanilang mga narating sa buhay, yung mga achievement nila, yung mga properties nila, yung kayamanan nila, na tila ba ay ginagamit nila ito para sa kanilang personal na interest, at siyempre ginagamit din ito para apa, uh, apakan, no? O, o pagmalupitan yung mga mas walang sinabi sa buhay. So nangyayari po talaga yan sa ating uh, lipunan. Bagamat sinasabi sa Biblia nga na kailangan isa lang ang paglingkuran mo. Meron din naman po ano, yung mga taong pareho lang nun, no, na sikat ka, mayaman ka, o simpleng tao ka, makapangyarihan ka, mataas ang pinag-aralan mo sa buhay, mataas ang posisyon mo sa gobyerno, marami ka talagang uh, pera, may sinabi ka sa buhay. Pero yung mga taong maka-Diyos, no, ito po ay ginagamit lang. At yun naman talagang dapat natin gawin. Na gamitin lang yung lahat ng ito na sa atin dahil it, lahat ng yan ay hiram lang. Hindi po yan natin pagmamayari. Pinagkatiwala lang po sa atin ng ating Panginoong Yesus. Subalit pag ito ginamit mo sa masama, No, ginamit mo ito para para mag-agrabyado ng tao, para lamangan yung kapwa-tao, ay wala po, no. Kaya ginagamit to para paglingkuran mo yung Diyos. Eh, yung, halimbawa, marami kang pera, pwede kang mag-donate, no? Tumulong sa kapwa, kagaya ngayon, no? Bumaba, uh, sa mga nasalanta ng bagyo sa Cebu. So yun, lalo na kung marami kang pera, no? Doon mo na lang itulong din yung uh, pera mo. Kumbaga, gagamitin lang po natin bilang kasangkapan yung anumang meron tayo dito sa mundong ibabaw nito para itulong o para papurihan ng Diyos. Kasi pag halimbawa, di ba, may taong nangangailangan sa iyo. Kailangan, kailangan ng financial. No? Karamihan po sa atin, ganyan, lalo na sa ating mga Pilipino, sa ating mga kamag-anak, uh, talagang kailangan ng financial. Siyempre, pag natulungan mo yan, sa abot ng iyong makakaya, hindi mo maibigay, no? Lalo, hindi naman tayo mayaman, simpleng tao lang po tayo. Hindi mo maibigay lahat, at least natulungan mo kahit konti, yun ay magpapasalamat sa Diyos. So, yan po ang sinasabi natin, no? Dahil dun sa ginawa mong kabutihan, dahil sa pera mo na tinulong mo, o eh, kahit hindi pera, no? Kahit yung lakas mo, tumulong ka sa tao, uh, nagmalasakit ka, at kung ano pang kabutihan ng ginawa mo, ay pinupuri po ang Diyos. Dapat po ganun ang ating uh, gawin, no? Dahil uh, alam naman po natin, no, ang pera po ang napakalaking uh, tukso. Kaya nga ngayon, no, sa ating bansa, no, talagang uh, mainit na pinag-uusapan yung korupsyon, lalo na sa flood control na sinasabi. Dahil nga sa nangyayari ngayon, marami ang nagsasuffer na may hirap dahil sa iilang mga korap, uh, korap na opisyal ng ating gobyerno. So imagine nyo, no, dahil sa kanilang uh, kasakiman, no, o yung greedy sa kapangyarihan at pera, ang nagsasuffer po ay mga ordinaryong taong kagaya po natin. Kaya mas maganda, no, na unahin po natin si Lord. To follow na lang po yung mga bagay na kung ano meron natin para sa ating kapwa-tao. Kaya sa mga kapatid nating nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, pinansyal at kalusugan, sabihin mo ko sa napakasimpleng dasal na kung kayo maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun ipagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. Tayo po manalangin, Lord, i-bless niyo po mga kapatid namin may karamdaman. Hipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay, haplusin niyo po, tanggalin ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung yung Lord.
At ganoon din po sa mga pamilyang nagkakagulo o hindi nagkakaunawaan o sa, dahil sa taas ng pride. Hipuin niyo po ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, mapagpatawad, at higit sa lahat ay mapagmahal sa bawat miyembro ng pamilya. At ganoon din po sa financial, Lord, lalo, lalo na po ay mga kapatid namin nasalanta ng bagyo. Yakapin niyo po ng mahigpit, tulungan niyo po, Lord, na makabangon muli sa kanilang uh, trahedya o sa kunang nangyari. Alam naman po namin na hindi mo kami pababayaan. Patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat na ito hiniling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po and God bless.